Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Once again, magandang hapon. Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao sa mga kapwa ko OFWs around the world. Hello, good morning po sa inyong lahat at happy Sunday again. At ito yung topic natin ngayon, mga lalabs, mga vayots. Balikan natin yung karahasan kahapon sa Bonifacio Day na naloka si Andres Bonifacio nating bayani. <laughs> Dahil sa kanyang araw, ay naku po, grabe. <laughs> Nagkabatutaan mga lalabs, mga vayots, <laughs> dahil sumugod itong mga walang breeding <laughs> na mga militanteng grupo ng mga rallyista, mga lalabs, mga vayots. So ayon dito sa Tambayan ng Pulis Facebook page, mga lalabs, mga vayots, breaking news, kahapon to ha. Pulis ng RMFB NCRPO pinagtulungan saktan ng mga rallyista sa kabila ng maximum tolerance na pinapatupad ng pulisya ngayong November 30, 2024, Bonifacio Day. So, yun, na talaga namang walang breeding ang mga yan eh. <laughs> Nako. Tanggalan lang po natin ng sound itong video, no, dahil baka ma-strike ako ni YouTube. So, wala lang sound ha. Meron kasi ito eh. Pero tingnan natin na ito. Yung kaguluhan lang. Ayun, yun, yun, yun. At umpisahan natin pala sa ano, no, sa <laughs> umpisa. So, ayan, oh. Oh, grabe, kita pa talaga yung mukha ng isa, no? <laughs> Yung nakapula. Talagang <laughs> hagip sa kamera. Sino kaya yun? Ah, habol. <laughs> Formation pa sila tapos, ayun, ngayon na. Ang dami, oh. Siyempre, malaki daw kasi bayad dito, mga lalabs, mga vayots. Ayon kay Joey D. Beef, ayun na, oh, nagkagulo na sila, oh, oh. Ayun, kawawa yung pulis, oh. <laughs> Uy, naghihila, bag. Talagang pinagtulungan, oh. Oo, oh. Ha, pinaghihila ang buhok, grabe. Kawawa ang pulis, oh. Ang babata pa, mga lalabs, mga vayots, ng mga ano na to. Ng mga militante na to. Of course, mga estudyante to, mga lalabs, mga vayots, na na-recruit ng mga makakaliwang grupo.
Ayan o. Kaya nga galit na galit sila. Si France Castro, yung mga Makabayan Bloc na yan. Kaya talagang ginagawa nila ng paraan kung paano mapakanta si VP Sara pagdating dyan sa kanyang confidential funds. Bakit? Dahil alam ng mga makakaliwang grupo na yung confidential funds, intelligence funds ni VP Sara na 125 million na yan, ay ang karamihan dyan ay ginamit niya sa pagsubaybay sa mga makakaliwang grupong komunistang terorista, lalo yung mga ganito. Yung mga recruitment sa mga eskwelahan na kung saan ay nalaman niya na mayroong 16 na public school. Sa Metro Manila pa lang yun ha, na napasok na po ng mga komunistang recruit na nangre-recruit, mga lalabs, mga bayots. Public school ha, mula elementary hanggang college sila. Nakakaawa, mga lalabs, mga bayots, ang pulis. Alam mo, sa totoo lang, naaawa ako sa mga pulis dito eh. Ito yung mga pulis na mga wala namang ano eh. Nagbabantay lang sila, sumusunod sa utos. Sila ngayon, si Marbil tahimik. Nag-iingat din ang mga pulis na to na mambatok, mambatuta dyan sa mga militanteng grupo dahil baka kasuhan din sila. Ito yung nakakaano dito eh. Nakikita din naman natin kung sino talaga yung walang breeding dito sa issue na to. Hindi pulis. Nakikita ko. Itong mga militante. Bakit? Eh sila yung sumugod doon eh. Alam naman nilang nakaharang na doon yung pwede naman. Kagaya ba sa mga doon sa nagrally sa kabila sa mga Duterte na Duterte? Tahimik. Hindi sila nananakit ng mga pulis. Basta sumisigaw sila, "Duterte, Duterte, Marcos resign." Yun lang. Sila pa nga yung hinaharas ng mga pulis doon. Kabaliktaran dito sa Bonifacio at sa EDSA. <laughs> Diyan sa Mendiola. <laughs> Bugbog mga pulis doon. Suntok, sipa, tadyak ang inabot. <laughs> Samantalang dito naman sa kabila, sa EDSA, ay, sila naman, yung mga Duterte supporters naman ang hinaharas ng mga pulis. Ay, naku po, Diyos ko. So, bakit nga ba may ganitong militante ngayon? O, dito tayo. Ito nga yung post dito ni Joey DeVive, no? "Hoy, Marbil, papriskon ka na. Yung pulis mo binugbog ng rallyista ng Makabayan Bloc, NBI, pasubwila ka na, kilos na." Kawawa nga ang mga pulis eh.
Hinayaan ni Marbil na babuyin ng mga makakaliwang grupo. O, sabi pa dito ni Joey DeVive, ito yung rason kung bakit napaka tindi ng pagsugod, pambababoy, no, pambabalahura ng mga militanteng grupo sa mga kapulisan doon sa Bonifacio. Ayon dito, ayon sa aking puting alitaptap or sa aking alitaptap, 1.5 billion ang budget ni Liza Marcos para sa 100 to 200 katao na rally para guluhin ang mga Duterte-aligned rallies. Wala na halos pumapayag, kaya yung mga nagpunta ng Mendiola, hapit na hapit na ba kayo? Ano ka, Arlene? O naman, 1.5 billion ba naman, magkano yun? Eh, ang tanong, saan napunta yung 1.5 billion? Eh, magkano yung binayad dito sa mga bata pa na mga na-recruit dyan na nanugod doon sa Bonifacio? Na sa mga pulis na nananakit doon, nanuntok na nipa. Baka 500 lang yun sa kalibo, 1,000, no? Oh. Dahil sa nangyari, oh, dahil na sa nangyari sa Mendiola, magdideklara sila ng state of emergency due to massive violence on the street, sabi. Eh, hindi yun. Kasi, hindi, ano, state of, ano ba? <clears throat> Emergency dahil gusto nila ni Bongbong Marcos mag <laughs> martial law. <laughs> Ayun. Kung hindi mapatalsik si VP Sara, <laughs> hindi makasuhan na terorista, <laughs> at kung ano-ano pagkakaso, o dito. Mag-martial law dahil mayroong malaking kaguluhang nangyari. Si Liza Marcos daw pala, di umano, ang nagbayad para guluhin ang rally ng mga Duterte. Oh, ito ba yung sinasabi ni Bongbong Marcos na hindi importante si VP Sara, na nagwaldas sila sa kaban ng bayan para lang siraan ang Vice Presidente, and yet hanggang ngayon mananatiling or nananatiling nakatayo at fresh na fresh pa rin. <laughs> Samantalang sila yung naninira. O Bongbong Marcos, Martin, stress na. Lalo na si Liza Marcos. Eh. Mas lalong nangulubot ang mukha, no? Yung, <laughs> si BBM, pa, minsan sumusugo, ini-interview, halos makita mo parang walang hilamos, na baka, parang bagong gising, no? <laughs> Stress sila. <laughs> Samantalang si VP Sara, eh, yun. Fresh na fresh. So, ayan. Kawawa ang mga pulis dito. Ulitin ko, kung si Marbil at saka si Torre ang kinuyog dito, matuwa pa ako. Pero itong mga yanong pulis lang ultimo. Kawawa, mga lalabs, mga bayts. And yet, ang kanilang PNP chief, tahimik.
Dahil ba nabulungan na ni Liza, huwag kang kumilos, huwag kang umaksyon, huwag kang magsalita. Binayaran ko yan para mangharas dyan. Ang kawawa dito sino? Pulis. Yung mga nabugbog na pulis ang kawawa dito. Magpapagamot <laughs> sila ng kanilang mga pilay, mga <laughs> sakit bugbog sa katawan, walang makuha mula sa PNP chief. <laughs> Walang tulong, hindi pa pinaglaban, kawawa. Kaya kayo mga pulis na yan na sinasaktan na, ay, magrally na kayo, sumama na kayo sa Duterte at patalsikin na ninyo yung bangag para matalsik din yung amo ninyong ngiwi na PNP chief. Kawawa kayo eh.